Good morning mga guys! So titignan natin ngayon yung mga laman ng seven eleven dito sa may The one five Hotel. So i-check natin kung ano yung mga laman ng seven eleven dito. You see that? Okay. Tignan natin. So let's go! Good morning everyone! This is seven eleven and we will check kung anong nabibili sa seven eleven. So ayan yung mga bendo for coffee, then mga cookies, tissue, pang personalize nyo, pang emergency, may mga books din sila. And this one is puro mga noodles. Instant noodles. Mga seafood, oh. two thirty-six lang siya. Yan. Iba't ibang klase. Seafood. Meron din sila ng mga parang mga yakisoba. Puro instant yan. May mga maliit din na cup noodle. Ito parang mga soup siya na ilalagay mo lang sa, yan, ilalagay mo lang to sa mga hot water. Instant noodles na. Soup. So, yan. Dito naman sa frozen nila, yan. Mga juice, cafe latte, Starbucks, yan, mga lemon and tea, mga Yakult. This one, mga ready to eat. Microwave mo na lang siya. Vegetable. Ito lang pwede ka na mag-breakfast eh. Kaya lang kasi kami, inclusive na yung breakfast. Kaya hindi na namin problema yung pag-breakfast namin. So the other side is, yan, mga waffle. Masarap ito. Custard and whipped cream filled donut. Pastries. Sarap ano. Tsaka yan, ito fruits. Apple. Slice na sila, ready to eat. Blueberry. Ito cherry. Grapes. Ito masarap to. Parang panna cotta.
May mga matcha. Ito parang ano siya eh. Rice cake na may red bean. Hindi ko na ito nakita ngayon lang, sayang. Sana nakain ko siya kagabi, oh. Naghahanap ako ng makakain. Kalimutan kong pumunta dito. And then yan, mga breads. Sarap po. May corn-corn pa. Sarap yung mga bread nila dito. That is bread to. Ito nga pala yung pancake with maple syrup lang. Oh. And margarine. Ito, steam cheesecake. Ito, twin donuts. Sarap. Ito, mga protein bar. Mga nagda-diet dyan. Protein bar. Ito, may calorie mate block. Pero ayoko na niya. Ayan, blendy, coffee, stick yan. Pwede mo naman on the go. Meron din sila mga salt, mga condiments, yan. Mga pang immediate needs, emergency needs. Rice, oh. Mahilig sa mga rice, may nabibili rin dito. Siguro limang pack yan. Isang ganto, limang pack, five hundred thirty-eight. Dito nakalimutan ko. Ayan. Mga coffee din yan. Fruits. Ito mga fan ng mga onigiri yan. one hundred lang siya. Ito yung mga sandwich. Ang favorite nila. Yan. Egg salad. Tuna salad. Hindi kasi ako mahilig sa mga may mayonnaise. May mga fried rice din sila, oh, with pork and egg. And then salad. Wow, ang sarap ng salad. Noodles, oh, ang dami. Ito naman, mga chichirya. Yan, dami nila. Na mga chichirya. Calbee. Usually, Calbee naman dito eh. Pringles. Jagabee, pero Calbee din. Yan, chocolates. KitKat, Macadamia, may Alfort. Ito nga oh, ang ganda oh. Ang ganda eh. No? Yan oh. Ito. Parang ang sarap niya. Peanut and chocolate clusters, one twenty-eight lang. Saka itong biscuit nila oh.
Macadamia nut cookies for only two hundred ten. Tatry ko nga yan. Mga candies. Ito puro frozen. Ice cream, brulee. Sayang kung kailan pa uwi na kami. Tsaka ko lang siya na naisipang mag-ikot dito sa seven eleven. Mga frozen nila yan. Tapos ito yung mga nuts. Iba't ibang nuts. Ayan, nuts. Ito parang mga ham. Mga dry sausage. They also have wine. Mga wine. Mga cost niya na yan. I have A T M here inside seven eleven. Smoothies. I forgot. Meron nga palang smoothies. Na-miss ko ang smoothies. Ako nakabili. Yan o. Mango and pineapple smoothies, two seventy-eight. Meron silang strawberry and banana soy smoothie. Berries and yogurt smoothie. Ito ice naman. Drinks, liquor. Asahi. Dry. Water nila yan. Water. Energy drink. Energy drink. Ayan. Jack Daniel. Silang mga ready to eat. Chicken. Hot dog. Pork sausage. Ito. Curry bread, chicken breast. Then pizza bun.
レシートをお受け取りください。お取り忘れにご注意ください。